Magandang araw po sa inyong lahat. Mag-English ng marami, pangbaguhan. Magbigay na po agad ako ng halimbawa. Ang lugar na ito ay mapayapa o kaya ang lugar na ito ay tahimik. Para ma-translate po natin ng tama yan sa English, gagamit po tayo ng pattern. At ang pattern po natin ay subject plus linking verb plus adjective. Subject daw po munang dapat i-translate sa English at ang ating subject ay itong ang lugar na ito, this place. Sumunod daw po ay linking verb at ang linking verb na gagamitin ko ay is para ang maibigay ko pong impormasyon ay pang ngayon. Ang ibig ko lang pong sabihin ay ang pinag-uusapan po natin ay pang ngayon na lugar. Okay? Sumunod po ay itong adjective at ang adjective po natin dito ay itong mapayapa o tahimik na sa English ay peaceful. Pagsama-samahin lang po natin, this place is peaceful. Yan na po ang tamang English sa ang lugar na ito ay mapayapa o kaya tahimik. Okay po? Okay, subukan naman po natin na gawing tanong po itong ang lugar na ito ay mapayapa. Pag ginawa po nating tanong yan sa Tagalog, ito po yon. Ang lugar ba na ito ay mapayapa? Di ba po ba? Para ma-English nyo po ng tama yan, ito naman po susundin yung pattern. Itong linking verb plus subject plus adjective. Tapos may question mark sa dulo. Natanda na tayo ay nagtatanong. So gamitin po natin, linking verb po muna. Ang linking verb po ay is. Tapos sumunod daw po ay subject. Ang subject po natin ay this place. Ito po, this place. Tapos iuhuli daw po natin yung adjective. At ang adjective po natin ay itong peaceful. Is this place peaceful? Ang lugar ba na ito ay mapayapa? Okay po. Bali po, ang itinuturo ko talaga sa inyo ngayon ay ito pong mga salitang may merong pong full na nakalagay sa dulo. Colorful, beautiful, doubtful, fearful, harmful. Kung mapapansin nyo, lahat yan ay may full. Na ito pong mga salitang ito na nakalista po sa atin ay ginagamit na panglarawan po sa ating pinag-uusapan. At ang ating pinag-uusapan ay maaaring ako bilang I, ikaw bilang you, tayo o kami bilang we, sila bilang they, siya bilang he kung lalaki, kung babae, she. Ito o iyon bilang it. Tapos ang bag bilang the bag, ang aso na ito bilang this dog, ang ating pagkain bilang our food, tapos ang lugar na ito bilang this place. Okay, yan po yung subject na inilalarawan po ng mga adjectives po natin na nandito na kung saan ang duluhan ay may F U L. Okay po. So, ang gusto kong gawin nyo po ay tandaan nyo po lahat ito. At tandaan nyo na rin po yung ating pattern para magamit nyo na po agad sila sa inyong sentence. Okay, meron po tayong declarative sentence kung saan ay nagbibigay impormasyon po tayo patungkol sa ating pinag-uusapan. At ito po yun, yung dilaw. Tapos, tapos kung gusto nyo gawing tanong yan, ito naman po, interrogative sentence. Ito pong naka-highlight ng blue. Okay po. Ngayon, dagdagan, dadagdagan ko pa po ng iba pang mga adjectives ito. Okay? At dapat nyong tandaan. Ito rin po, tandaan nyo. Itong awful hanggang faithful. Okay? So, kung gusto nyo, nyo po yung gawing sentence, declarative man o interrogat-, interrogative, meron na po tayong pattern na, na susundin para tama po yung paggawa ninyo ng English sentence. Okay? Mapatanong man yan o hindi. Okay po? Okay, kung gusto nyo naman po sabihin ay ang pinag-uusapan nyo po ay pang noon o pang dati, ang maaari nyo pong gamitin ay was over. Okay, pag ang ginamit nyo ay ako o I, was ang gagamitin nyo. Kung ang gusto nyo pag-usapan ay pang noon. Pero kung ang gagamitin nyo po ay ikaw, tayo, sila, edi were. Were po ang gagamitin nyo kung pang noon o pang dati ang inyong pag-uusapan. Okay po, magbigay po agad ako ng halimbawa. Subukan po natin itong, itong, ano kaya dito? Itong beautiful. Okay? Subukan po natin. So, ito, subukan natin itong siya. Siya ay, siya ay maganda. Okay? Siya ay maganda. Pero ang gusto niyong sabihin ay maganda siya noon. Pero ngayon hindi na. Okay? Pag yan ay in English nyo, syempre, ang gagamitin nyo ay was. Kasi, kasi kitang-kita nyo na, yan yung kapareha, kaparehang salita para sa he o she, itong was. So, kung, kung ang ibig sabihin ay maganda, eh di babae po yan. So, she ang gagamitin nyo. Okay, subukan natin. Siya ay maganda noon. Kapag yan ay in English nyo, yung siya ay maganda noon, she was beautiful. Yan, hanggang beautiful lang, ayos na yon. Kasi yung was po ay nasasabi nyo na po dun sa inyong kausap na Amerikano na ang, na ang pinag-uusapan nyo po ay pang noon. Okay, she was beautiful. Okay? Ngayon, subukan naman po natin itong, itong were. Okay? Subukan naman po natin ay itong sila. Sila ay Ay makapangyarihan o malakas. Sila ay makapangyarihan o kaya malakas. Kapag in English nyo po yan, tapos pang noon po ang inyong pinag-uusapan, edi ito po, they were powerful. Yun lang po. At ayos na po. Na-English nyo na po yung sila ay makapangyarihan o kaya sila ay malakas. Okay po? So, nasa sa inyo na po yan kung ang pag-uusapan nyo po o ang inyong sasabihin sa inyong kausap ay pang ngayon o pang noon. Okay? Meron naman po kayong pamimilian dito o meron po kayong suporta dito. Okay, dito sa ating aralin. M, pang ngayon. Was, pang noon. Are, pang ngayon. Were, pang noon. Is, pang ngayon. Was, pang noon. Okay po? So, makikitandaan na rin po. Ngayon po, bago ko po tapusin itong ating aralin, dapat, dapat din po matuto kayo mag-analisa. Okay? Ang ibig ko pong sabihin ay ang, ang i-partner nyo po ay yung, ay yung makakapagbigay ng tamang ideya. Okay? Kasi hindi po lahat ng subject natin ay pwede nating i-partner dito sa ating adjective. Katulad po nito, kunyari itong makirot. Okay? Pag sinabi kong ako ay makirot, di ba mali po yun? Mali yun. So, hindi nyo pwedeng i-partner ang masakit o makirot dito sa salitang ako. Ang pwede nyong i-partner dyan o ipareha ay itong salitang ito. Ito ay makirot o masakit. Okay? So, dapat matuto po kayo mag-analisa kung aling salita ang pwedeng magka-partner. Okay po? So, sana makikipag-aralan po ng mahusay itong ating aralin kasi kung mapapansin nyo po, ito, ito po ay magagamit nyo rin. Okay? So, makikitandaan po itong mga adjectives natin na may F U L sa hulihan ha. Ito po at saka ito. Tapos, mas maganda kung magagawa nyo po silang sentence, mapa-declarative sentence o interrogative sentence. Okay po? Maraming salamat po.